So what's up guys? For today's video, samahan nyo kami ngayon. Silipin natin yung main engine, yung piston ring sa main engine. Kasama natin si Engineer Rojas Ram Uno T V. Alright. So, ito na si baby boy nyo. Maninilip muna kami ngayong araw na to. Ang trabaho namin, manilip, maninilip sa makina. Alright, tara! By the way guys, ito yung ginagawa namin tuwing arrival sa puerto. Ah, lalo kung galing kami sa mahabang biyahe. Minsan inabot kami ng isang buwan o isang buwan kalahati. Kaya pagdating namin, silip agad. Bago kami sumilip sa iba, ito muna ang isilipin namin. Joke lang. So, titingnan po namin guys yung baka, sa, baka may putol na piston o dry yung piston o may gasgas yung liner. Kaya importante talaga silipin agad para sa next voyage ready na siya or need na i-overhaul. May time pa kami para bunutin yung piston o palitan ng, para mapalitan ng piston ring. Kaya importante lang talagang itong ginagawa namin palagi tuwing arrival. Tsaka ang pagbabarko guys, kahit anong hirap sa trabaho, basta magandang samahan, kinakaya lahat. Yan si B-Boy, masipag na engineer. Wala kang masabi niyan. Swerte talagang babae niyan kung sinong maasawa niya dahil gwapo na, gwapo, gwapong gwapo na, masipag pa, dollar pa. Sana all. So yan si Segundo guys. Ah, yan yung pag-check niya sa piston. Bali, kung di na magbabounce, ibig sabihin may putol na yung piston ring o minsan stuck up. So yun lang yung mga karamihan na ginagawa palagi namin tuwing arrival guys. Yung pinaka-importante na pag before kayo umalis sa puerto, sigurado na okay okay na yung buwan natin, makina para sa next voyage. Kailangan lang guys, tiyaga, sipag, ang puhunan mo. Mas may marunong kang makikisama sa kasamahan mo. Sinabay na rin namin guys yung paglilinis niyan sa scavenging, sa ilalim na yan, sa ilalim niya yan. Marumi yan, nandyan yung sludge. Pinasabayan namin pagkuha. Tuwan-tuwa na si Pogi, okay na okay na daw, sabi niya. Wala na daw problema. Makintab pa rin daw yung piston ring. Singkintab ng hita ng one daw. Hita ng dilis.
So shout out din pala guys sa kasamahan ko, si Third Engineer Banji Arellano. Malakas din to guys mang manilip sa C C B T niya. So okay na guys. Ready na yung makina natin para sa next voyage. Thank you for watching. Bye-bye!
Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Believe in yourself and all that you are. Know that there is something inside you that is greater than any obstacle. Life is ten percent what happens to us and ninety percent how we react to it. So keep a positive attitude, work hard, and never give up on your dreams. Your time is limited, so don't waste it living someone else's life.